Dalawang magkapatid sa Baguio City ang nagbibigay ngayon ng inspirasyon. Bukod kasi sa bonding nilang pagkanta, in tandem rin sila sa pagsali sa iba't ibang singing amateur competitions. Yan ang Pampagood Vibes na sentro ng balita ni Floyd Brents.
Hindi lang sa turismo sikat ang summer capital ng bansa, gumagawa na rin ng pangalan sa online world ang dalawang magkapatid na ito, sila ang Sacramento siblings na sina Bea May at Luke.
Sabay tayong mangangarap na naka
Sa video, kitang-kita ang good chemistry ng magkapatid, si Bea singer, guitarist, habang nagko-cover kasama ang younger brother na si Luke. At dahil musika ang nagbubuklod sa dalawa, tumulay ang kanilang bonding moment hanggang sa mga entablado. Naging laman sila ng iba't ibang amateur singing contest sa Baguio City at kahit sa mga national competitions ng bansa, napapanood na rin sila. Madalas ding mag-viral sa social media ang kanilang content na talaga namang very inspiring.
'Cause girl, it feels so
Ang musika ng Sacramento Siblings, hindi lang himig sa ating mga tenga ang hatid, kundi init ng pagmamahal ang hatid sa ating mga puso. Floyd Brands para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.